Sa huling video natin ay natapos tayo sa ginawang pagsama ni Shangguan sa ating bida, na siyang bahagyang ikinainis naman ni Yun Xiang, magkagayon man wala na rin naman siyang nagawa kung hindi isama ang baliw na babae na si Shangguan. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, sinabihan ng ating bida si Shangguan na kumapit ng mahigpit. Na siya namang ginawa nito, at makikita na mabilis na ring umalis ang dalawa sa martial art field, at nang tuluyan ng makaalis ang dalawa makikita naman si Shijing, na may mahinahon silang pinagmamasdan, ngunit si Instructor Cheng naman ay hindi niya inaasahan na may kasamang isang Star General ang ating bida, at pasigaw niyang tinanong ang din sinabi niya na, "Hoy! Sino yan? Dinggu, bakit siya sinundan ng estudyanteng iyon, magiging okay ba siya?" Subalit sa halip na sagutin ang kanyang katanungan sinabihan siya ng Dean na, "Wala akong oras upang pag-aksayahan pa kung sino ba siya, Instructor, oh. At Cheng Yi, pumunta agad kayong dalawa at tipunin ang inyong mga tauhan. At dagdag pa dyan na pagkalipas ng isang kapat ng isang oras, nagtungo kami sa ubod ng siwang sa Nancheng para sumama sa mga gwardya ng lungsod." Sa utos ng Dean ay agaran silang sinang-ayunan ng dalawang instructor, sinabi nila na, "Okay, masusunod, Dean." At nang tuluyan ng makaalis ang dalawa, nasabi naman ni Shijing na, "Song Yun Xiang, totoo bang naging host ka na ni Zuo Si? Sana ang mga salita ko ngayon lang ay makatulong sa'yo na lokohin ang ibang tao. Ngunit, ang mga sekreto mo ay huhukayin ng sarili kong mga kamay." Makalipas ang ilang kaganapan ipinakita naman ang isang lugar na nababalot ng apoy ang buong lugar. Kasunod nito makikita naman ang isang kabayo na mabilis na tumatakbo papalapit sa lugar. Nasa mga oras na ito ay tuluyan na palang nakarating ang ating bida at si Shangguan sa lokasyon na kanilang pupuntahan, habang minamaneho ng ating bida ang Fire Dragon Horse. Itong baliw na babaeng ito naman ay tuwang-tuwaan na pinagbababaril ang mga halimaw na kanilang nakakasalubong sa daan. Matagumpay naman niya itong nahi-headshot subalit salit na mamatay nagdulot lamang ito ng galit sa mga matatakaw na halimaw, kaya naman tuluyan silang hinabol ng mga ito, at nang napansin ang ating bida ang mga papalapit ng halimaw ay binuo na niya ang halberd. Kasunod nito makikita ang halimaw na mabilis na nabiyak sa sandata ni Yun Xiang, habang si Shangguan ay patuloy pa rin na nasisiyahan sa ginagawa niyang pagbaril sa mga halimaw. Dahil sa walang humpay niyang ginagawa ito sinabihan na siya ng ating bida na, "Hoy! Pwede bang itigil mo na iyan, nagmamadali tayo ngayon." Sumagot naman si Shangguan na, "Ah, sorry, pagpasok ko pa lang sa battlefield, hindi ko na napigilan," sinabi niya ito sa malanding boses, at nang tuluyan ng tumigil si Shangguan sa kanyang ginagawang walang humpay na pagbaril sa mga halimaw, bahagya siyang tiningnan ng ating bida habang nasabi sa sarili na, siguro kahit iwan ko mag-isa ang lokong babaeng ito sa Jiwo Academy, buhay pa sana siya, pero dahil nagsimulang mabago ng kasaysayan ng muling pagsilang ko, mas ligtas na isama ko siya, maghintay hanggang makopya ko si Star Soul General Long Chi, Sisiguraduhin kong walang mangyayari sa iyo ng masama, subalit pagtapos na ako na makopya ang iyong Star Soul General, ay agaran kitang papatayin baliw na babae, ngunit ngayon ay oras na upang gamitin siya bilang isang tool. Kasunod nito ay napalakas ang kanyang pagsasalita, sinabi niya na, siya nga pala si Senior Sister Shangguan, baka kailanganin kita soon sa ilang mga pabor, at malinaw pala na narinig ni Shangguan ang kanyang sinabi kaya naman malambing itong nagsalita sa ating bida na. Okay, ano ang gusto mong gawin natin? At hindi tumigil si Shangguan, sa kanyang pangungulit tinanong niyang muli si Yun Xiang. Na, Kuya Song, ano ba ang gusto mong gawin ko sa'yo? O hindi naman kaya, ano ba ang gusto mong gawin sa akin? Wow, jackpot si Master, ngunit sinabi ng ating bida na, tumigil ka. Magpakabait ka nga, baka hindi ako makapagpigil, mamaya, baka makatagpo ako ng mga kaaway na mas makapangyarihan kaysa sa akin, may ituturo ako sa iyo para sa oras na iyon, kung sakaling makatagpo ako ng isang kaaway na may antas na heavenly level, pipigilan ko sila at gagawin mo itong mga ituturo ko sa iyo. Sumagot naman si Shangguan na, oh okay. Sa kabilang bahagi naman ipinakita ang Bike and Crack Core location, at sa ibaba makikita naman ang ilang mga city guard, na masigasig na naghahandang dumipensa o ipagtanggol ang lugar na ito. Ito ang Weiyuan style, Royal Guard style, at mapapansin sa kamay nito ang tatlong tao na kanyang maingat na hinahawakan. Ayon naman sa tatlong tao na kanyang hawak, ang isa ay tila ba nagtamo ng pinsala. Ito si Tain Zihai, ang pangalawang prinsipe ng Chando Kingdom, 22 taong gulang, na nasa early stage. Mapapansin naman sa ekspresyon ng mukha nito na labis na nag-aalala. Sinabi niya na Commander Louis, magpakatatag ka. At ito si Liu Shenwu, commander ng Royal Guard Cavalry Battalion, 46 na taong gulang early days. Nagsalita ito, sinabi niya sa pangalawang prinsipe na, ako ay humihingi ng paumanhin, Your Highness, naging pabaya ako, patawad. Matapos niyang magsalita ay mahigpit ito na hinawakan ang pangalawang prinsipe at sinabi niya na, Damn Milan. This time napakawalang muwang ko. Natanggap ko ang impormasyon na ang mga taga-Milun ay nakalusot sa Nanzhou, ngunit nais ding gumamit ng pangmatagalang pangingisda. Sinusubukan kong maghanap ng ebidensya ng kanilang pagsasabwatan, upang kumbansihin ang aking ama na magsimula ng isang digmaan. Hindi ko akalain na gagawa talaga ng Beast Tide ang magnanakaw ng asong Milun. Damn, kung kanina pa sila nalipol. Ako ang pumatay sa milyong residente ng Yuanding City. Nahulog na ako sa bitag ng magnanakaw ng aso ni Milan, kung hindi dahil kay Commander Liu, ngayon lang namatay sana ako sa bitag. Bagamat nahihirapan na, maya-maya pa ay nagsalita na si Commander Louis. Sinabi niya na ang Royal Highness ay hindi kailangan sisihin ang sarili, tungkulin ng Commander na protektahan ang prinsipe.
Matapos niyang sabihin iyon ay tuloy-tuloy ang paglabas ng dugo nito sa kanyang bibig. Kasunod nito ay labis na nag-alala ang pangalawang prinsipe dahil sa kahindik-hindik na kalagayan ng commander. Sinabihan ng pangalawang prinsipe si Commander Liu na tumigil na sa pagsasalita, at kasunod nito ay tinanong niya si Xiaomi kung dumating na ba ang kanilang backup. Ito si Xiaomi, Battle Maid, 21 taong gulang, na nasa middle stage. Ayon dito sinabi niya sa pangalawang prinsipe na, si Dingo ng Martial Institute sinabi niya na ang suporta ay papunta na. Matapos naman niyang magsalita sinabi ng pangalawang prinsipe na, Xiaomi, ibigay mo sa akin ang huling rejuvenation pill. Pero Your Highness, 7 pill na ito ay nakareserba para sa iyo in just in case na may mangyari sa iyo na hindi inaasahang masamang pangyayari. At nang marinig naman ni Commander Louis ang sinabi ng pangalawang prinsipe ay sinikap nitong pigilan ang kanyang nais. Sinabi niya na Your Highness, huwag mong gawin iyan. Ang aking injury ay halos tumagos na sa aking mga vitals. Pakiusap, huwag mong sayangin ang napakamahal na rejuvenation pill na iyon. Subalit, bigla-bigla ay mabilis niyang inalis ang kamay ng pangalawang prinsipe sa pagkakahawak ni Commander at kasunod nito ay bigla niyang kinuha ang lalagyan ng rejuvenation pill. Sa bilis ng pangyayari ay halos wala nang nagawa pa si Xiaomi upang mapigilan ito, at kasunod nito ay agara na niyang ipinakain kay Commander Louis. Maya-maya pa biglang nagsalita ang isa sa Royal Guard, sinabi niya na, hindi maganda. Nandito na naman ang mga halimaw. At ayon naman sa prinsipe sinabi niya na Xiaomi, utusan mo silang dumipensa sa mga kalaban, na agaran din naman sinunod ni Xiaomi. Mabilis itong nag-construct ng Star Soul General. Matapos siyang makapag-construct ay sinabi niya na, ang lahat ng makina ay sumunod sa utos. Bumuo ng 8-position Starring Moon Formation. At kasunod nito sinabi ng prinsipe na mag-ingat ka. Sinabi naman ni Xiaomi na protektahan ang iyong kamahalan. Maya-maya pa sa di kalayuan ay may mga nagaganap naman na malalakas na pagsabog, na napansin ng mga halimaw sa gitna ng makapal na alikabok ay tila ba may isang nilalang na nasa sa loob nito na siyang pumapatay sa mga halimaw. Ang mga halimaw na ito ay mapapansin, na mas nakakaangat ang antas sa mga naunang kinalaban na halimaw ng ating bida. Ito ang Fierce Beast Rare Species. Isang nakakatakot na halimaw na may kapangyarihan ng heavenly level, na may malakas na katawan tulad ng isang karwahe at mapangwasak na kapangyarihan. Ayon naman sa hitsura ng mga halimaw kapansin-pansin na maskulado nga ang mga ito kaysa sa mga naunang kinalaban ni Yun Xiang, at habang papalapit na ang mga ito sa mga nagtatanggol sa lugar na mga Star General, ay hindi malaman ng mga city guard kung ano ba ang dapat gawin dahil sa dami at kabi-kabilang paglabas ng mga halimaw. Sinabi ng isa na, oh no, ang mga kalaban ay naririto na. Ayon naman sa isa sinabi niya na, ano?
Ang mga kalaban ay nasa lahat ng dako, at kasunod nito sa pagdating ng ating bida subalit hindi pa mabatid ng mga city guard kung sino itong paparating ay nasabi niya na anong klaseng halimaw ito. Ito ang Nancheng District Crack Core Location, hindi lingid sa lugar na ito na may nagaganap na isang matinding labanan. Sa itaas naman ay may makikitang kakilakilabot na isang bitek sa kalangitan, sa kulay pa lamang nito at itsura, ay talaga namang hindi maitatanggi na naglalaman ito ng nakakatakot na mga halimaw. Magkagayon paman, nakarating na rin ang Dean, kasama ang maraming city guard na Star General. Kasunod nito nagbigay siya ng utos, sinabi niya na, pumila na lahat ng tropa. Ang mga gwardya ng lungsod ay nasa harap na linya para sa pagtatanggol. Ang mga instructor ang mamamahala sa mga pag-atake ng gerilya sa magkabilang pakpak. At ang mga makina ng estudyante ang mamamahala sa cover fire. Makikita nga ang dami ng mga Star Soul General, na pinamamahalaan ni Shijing, at ilang instructor, at kasunod nito, ang nakakatakot na crack sa kalangitan ay bigla nagkaroon ng reaksyon, hindi naman nagtagal ay dahan-dahan na itong bumubukas at tila may lalabas dito. At ayun nga sa inaasahan may lumabas dito na halimaw na sa itsura pa lamang ay nakakatakot na. Kaya naman agarang nagutos ang Dean, na maghanda na ang lahat. Mabilis din naman nagsipaghanda ang lahat ng city guard, habang hawak ng mga ito ang crossbow, na sabay-sabay nilang pinaputok, at sa unahan nito makikita naman ang ilang Star General na may mga hawak na kalasag. Sa kaparihas na oras na dinalalayo kung saan ang kinaroroonan ng koponan ni Shijing, ito ang Dongcheng Area Crack Core Location, makikita rito ang ilang mga assassin, na siyang dahilan ng maagang paglabas ng mga halimaw, na makikita nga ang isang heavenly monster sa di kalayuan mula sa kanila. Mula sa pwesto ng mga assassin, matatanaw naman mula rito ang isang misteryosong matanda, maya-maya pa ay biglang nagroar ang halimaw. Sa simpleng roar pa lamang nito ay makikita ang halos magtalsikan na ang mga bato sa paligid, na siyang dahilan kaya naman ng ilang mga bayabas ay bahagyang dumipensa, bagamat ang mga bayabas ay naapektuhan sa simpleng roar ng halimaw. Makikita naman ang misteryosong matanda na halos hindi man lamang ito naapektuhan, matapos nito ay dumukot ito sa kanyang bulsa, at inilabas ang isang soul charms. Ayon naman sa soul charm na inilabas ng matanda kapansin-pansin na ito ay antigo na, at nagsalita ang misteryosong matanda, sinabi niya na, "Matandang kaibigan, samahan mo muli ako na makipaglaban." Ang matandang ito pala ay si Elder Shu, na nakilala ng isang bayabas. Sinabi naman ng bayabas na, "Bakit ganito na lang tayo nanunood? Bakit hindi tayo bumaba at tulungan si Elder Shu?" Tanong nito sa kanyang kasama. Mariin naman itong tinutulan ng bayabas at sinabi niya na, "Huwag. Si Mr. Shu ay isang celestial powerhouse, na kayang punatin ang mga hayop gamit ang kanyang mga kamay." At dagdag pa ng bayabas, ang labanan sa antas ng Grandmaster, panoorin na lang natin sa malayo.
Dito naman sa lugar ng Viking Battlefield, ay mapapansin na mas kumapal ang madilim na enerhiya, at sa loob nito ay unti-unti nang naglalabasan ang mga halimaw, na animoy mga wolf. Kung tawagin ito ay fierce breast wolf fighting species, maliliit na mabangis na hayop na may dilaw na antas ng kapangyarihang panlaban. Kinakagat nila ang mga nag-iisang kaaway sa mga grupo sa halip na makipaglaban. Uunahin nila ang pag-recycle ng mga bangkay ng iba pang mabangis na hayop sa pamamagitan ng pagnguya at paglamon sa kanila, at sa panig naman ng pangalawang prinsipe, sinabi ng isa na darating na ang mga malalaking hayop sa magkakabilang bahagi ng lugar. Natatakot ako na hindi tayo makalaban para sa napakalakas na kalaban, at matapos niyang sabihin iyon ay nilapitan niya si Xiaomei at sinabi niya na, Miss Xiaomei, narito kami upang pigilan ang kalaban, mangyaring protektahan ang kanyang kamahalan mula rito. At matapos niyang sabihin iyon, ay marahan niya ibinababa si Commander Louie at ang pangalawang prinsipe. Makikita naman si Commander Louie, na talagang labis na nahihirapan na sa kanyang kalagayan, sa kada ubo nito ay napakaraming dugo ang lumalabas sa kanyang bibig. Bagamat hirap na hirap na sa kanyang kalagayan ay sinika pa rin niya na tawagin ang prinsipe. Sinabi niya na ang pinsala ng huling general ay hindi na nakabawi, ngunit kung masunog niya ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa, dapat siyang makabili ng 20 hininga para sa kanyang kamahalan. Sinabi naman ng prinsipe na huwag ka nang mag-alala. Maya-maya pa habang nakatingin sa malayo nagsalita ang pangalawang prinsipe na, hindi. Isang mabangis na hayop ang naroroon, at maaaring hindi kaaway ang dumating, na sinagot naman ni Xiaomei na, kung hindi ito kaaway. Ito ba ay suporta? Kasunod nito makikita ang malaking halimaw na unti-unting binabago ang kanyang kamay, at nang tuluyan nang mabago ay makikita na tila ba ito ay isang espada. Kasunod nito ay yumalulong ng napakalakas, dahilan kaya nagtalsikan ng mga bato patungo sa mga nagtatanggol sa pangalawang prinsipe. Dahil sa dami ng mga bato na tumalsik, ang ilan sa mga ito ay tuluyan ng tumama sa pangalawang prinsipe habang pinuprotektahan niya si Commander Louie, at bago pa man sila tuluyang mapaslang ng halimaw, makikita naman sa likod nila na papalapit na ang Lovebird. Matapos nito napansin naman ng isang Star General na tila ba ay may kakaiba. At sinabi niya na, sumisigaw ito sa itim na anino doon. Hindi ito nakikita sa amin, iniisip na ang tanging banta ay ang kaaway na nasa ating harapan, at maya-maya pa may biglang napakabilis na dumaan sa kanilang isang atake, sa bilis nito ay halos hindi nila napansin. Kaya, sa pagkabigla ng isa napasigaw ito na, "What the moon?" Ang paparating naman na atakeng iyon ay agaran din napansin ng halimaw kaya't mabilis din itong naghanda upang dumpensa, at nang tuluyan ng tumama ang atake na nagmula kay Yun Xiang, ay makikitang tumalsik ang isang maliit na halimaw, at ang malaking halimaw naman ay napangirit na lamang dahil sa lakas ng impact na pinakawala ng ating bida, at nang mawala na ang makapal na alikabok kung saan tumama ang fangtian ni Yun Xiang, na pinagmamasdan ng halimaw. Mapapansin naman ang halimaw na tila ba ay nakaramdam ng takot sa armas na nasa kanyang harapan dahil sa laki nito. Hindi naman nagtagal ay lumabas na ang lovebird sa makapal na alikabok kaya naman malinaw na silang nakikita ng pangalawang prinsipe at ang mga tagapagtanggol nito, at nang nakita na ni Xiaomei kung ano ba ang kanina pa na nasa likod nila ay nakadama ito ng bahagyang pagkatuwa at sinabi niya na, ito ay isang Star Soul General. So, nangangahulugan ba ito na dumating ang suporta mula sa Jiwo Academy? Ayon naman kay Tian Zihai ang pangalawang prinsipe, nasabi niya na, tila isang general na kaluluwa ng bituin na hindi ko pa nakita. At kahit na ang pagsakay sa isang Soul General Beast, ay ngayon lamang ako nakakita. Kasunod nito ay sinabi naman ni Yun Xiang kay Shangguan na, "Hoy! Habang kinakalaban ko ang malaking hayop na iyon, pumunta ka at hawakan mo ang mga bangkay ng mga hayop na aking napatay ngayon lamang, at kunin mo ang mga beast core ng mga halimaw na iyon," na siyang ipinagtaka naman ni Shangguan, at sinabi niya na ano? Beast Corpse. Ano ba iyon? Kaya naman inis na sinabi ni Yun Xiang na, sa dulo ng supot ng tiyan, 50 pulgada sa ibaba ng kaliwa rib ng mga Taotay species, maaari mong alisan ng balat ang mga bitek at makukuha muna mula roon ang Rift Crystal, at ang halimaw naman ay makikitang tila ba ay ninanais na lumapit na sa kinaroroonan ng mga Star Soul General, subalit nang subukan niyang lumakad paunahan ay tila ba natigilan ito dahil sa may kakaibang enerhiya ang pumipigil sa kanya, sa di nga nalalaman ng lahat, nang pakawalan pala ni Yun Xiang ang kanyang Fangtian, ay kasabay nito ang pagbuo ng isang formation, na ngayon lamang napansin ng prinsipe, kaya naman natanong niya na iyon ba ay isang array. At nasabi din naman ni Xiaomei na ano, array. Kasunod nito ay nasabi ng pangalawang prinsipe na, ang Star Soul General na iyon na nakasakay sa kabayo ay itinapon ang sandata niya ngayon lamang. Tila na ang ilang mga uri ng hangganan array ay inilapat, at ayaw naman kay Xiaomei sinabi niya na, hindi nakakagulat, kaya ngayon ang mahihirap na species na ito ay nakulong sa array. Umatras ba tayo ngayon? O maghihintay lang tayo upang nakikita kung ano ang mangyayari? Kasunod nito ay sinabi ng pangalawang prinsipe na, "Hoy, maghintay ng isang minuto, ang ganitong uri ng malalim na bagay sa array, paano ito magiging casual?" Maya-maya pa may napansin naman ang prinsipe, sinabi niya na, tila may problema. Ang pagtingin sa pagwawalang bahala ng bilis ng soul power, ang array na ito ay hindi na rin magtatagal. At nang bumaling siya ng tingin sa kinaroroonan ng ating bida ay nasabi naman niya na, ang Star Soul General na iyon ay tila nais lamang napigilan ng hayop para sa ilang sandali. At habang binubulatlat naman ni Shangguan ang mga patay na halimaw na nakita naman ni Xiaomei ang kanyang ginagawa ay natanong nito na, ano bang ginagawa niya na tila ba ay may hinahanap. At kasunod nito laking gulat ng pangalawang prinsipe sa kanyang nakita, gulat niyang sinabi na, ah! Ang makina ng mag-aaral na iyon ay kumuha ng isang bato mula sa bangkay ng hayop.
At ano, iyon ay isang Kraken Crystal, na nakita rin naman ni Xiaomei ang bagay na nakuha ni Shangguan. At sinabi niya na crack crystal. Iyon ba ang lila na kristal? Ayon naman sa pangalawang prinsipe, ang crack crystal, na kilala rin bilang space stone, ay sinasabing lumalaki sa bag ng tiyan ng hayop na gluttonous. Sa pamamagitan ng kakayahang i-compress ang puwang, ang gluttonous ay maaaring ubusin ang mga bagay na dose-dose ng mga beses sa sarili nitong dami, at matapos magsalita ang pangalawang prinsipe sinabi naman ni Xiaomei na, "Ah, I see, ito ang mahalagang material para sa paggawa ng mga storage charms." At matapos naman niyang sabihin iyon ay biglang nabago ang pagmumukha nito, habang sinasabi sa sarili na, ito ay lumalaki sa tiyan ng isang hayop. Medyo kasuklam-suklam, ayon sa prinsipe na tama iyon, ngunit ang mga basag na kristal ay nagkakahalaga ng maraming pera. Ang storage talismans, Star Soul General Soul Talismans, lahat kailangan ng material na ito, kaya naman itong si Xiaomei ay halos mamatay na sa inggit, sinabi niya na. Ah, kaya't ang taong ito ay nagpapaliban upang maging mayaman. Kasunod naman nito makikita ang Fang Tian, na dahan-dahan nang nawawala ng kakayanan upang mapanatili ang formation. Sa kabila nito ay sinisikap pa rin ng ating bida mapanatili ang formation, at dahil nga sa ginagawa niyang ito ay tila ba nahihirapan na si Yun Xiang. Habang nahihirapan pabulong niyang sinabi na, ang bilangguan ng kaluluwa ay dapat na mabilis upang mapigilan ng tao na ito, at maya-maya pa tinawag niya si Shangguan, sinabi niya na kamusta. Senior Sister Shangguan, ayos ka lang ba? Matapos niyang tanungin ito ay makikita naman na nag-consume muli ng 3 pirasong Soul Renewal Pills, upang mapanumbalik ang lakas. Si Shangguan naman ay makikita na ito na naglalakad papalapit habang nababalot ang buong katawan ng dugo mula sa halimaw sabay nagsalita na, tatlo lamang ang nakuha ko, sapat na ba iyon? Ang tatlo ay dapat sapat na, sinabi naman ni Yun Xiang na good. Ibigay mo sa akin ang mga iyan. At habang dahan-dahan lumulutang ang mga kristal na kanyang nakuha mula sa mga halimaw, ay tila ba nabilib ito sa kanyang nasaksihan na sabi niya sa isip na, talagang nagagamit niya ang kanyang kapangyarihan ng kaluluwa upang paghiwalayin ang mga bagay mula sa kalangitan, at, nang nasasakupan na ng kapangyarihan ng ating bida ang mga kristal, ay mabilis niyang pinatakbo ang Fire Dragon Horse sa kinaroroonan ng malaking halimaw. Sa bilis ng pagtakbo ng Fire Dragon Horse ang mga Star General na gwardiya ng prinsipe ay mabilis ding nagsiilag habang papalapit na ang ating bida sa kanila. Nang nasa tapat na siya ng koponan ng prinsipe ay bahagya niyang binabagal ang takbo ng Fire Dragon Horse, upang tingnan ang kalagayan ng prinsipe, at makikita nga ang dalawa na nagkapalitan ng tingin. Matapos niyang tingnan ang prinsipe ay naghanda ito upang tumalon ng mataas, at maya-maya pa, nasabi ng prinsipe sa kanyang isip na ito ay Star Soul General Lubu.
Ngunit mukhang may isang bagay na mali, ang ating bida naman sa kalagitnaan ng kanyang pagtalon ay bigla naman niyang Star Solution ang Red Flame Fire Dragon Horse. At habang nasa ere ito ay tinawag niya ang kanyang Fangtian, kaya naman ang Fangtian na nasa lupa ay biglang naglalaho, at kasunod nito ay mabilis na nalipat sa kamay ni Yun Xiang. At nang nabatid ng halimaw na tila ba ay nawawala na ang formation array na pumipigil sa kanya, ay agara na din itong nag-ipon ng enerhiya sa kanyang bunganga. Nadi naman nagtagal ay pinakawala na niya ito, dahil kapansin-pansin na talagang malakas ang pinakawalang atake mula sa halimaw ay agaran itong iniwasan ni Yun Xiang, at dahil nga sa hindi tumama ang kanyang atake ay naghanda ang halimaw na tumalon upang malapitan ang Star Soul General na kanyang kinakalaban. Nang nakita naman ni Yun Xiang ang papalapit na halimaw ay naghanda na rin ito upang harapin ang malaking halimaw. At nang tuluyan ng magpanagpo ang dalawa sa ere, ay nagdulot ito ng malalakas na kidlat na tumatama sa lupa dahil sa lakas ng kanilang ginagawang paglalaban, at kasunod nito ay inilabas ng ating bida ang isang pirasong kristal na binalot niya ng kanyang soul power. At kasunod nito ay biglang nagpakawala ng isang malakas na atake si Yun Xiang, bagamat malakas ang kanyang atake ay mabilis naman itong naiwasan ng Chonky Beast. Dahil sa hindi tumama ang kanyang atake sa halimaw ay tumagis ito sa lahat ng gusali na malapit sa kanilang pinaglalabanan. Nang makita naman ni Xiaomei ang ginagawa nilang paglalaban ay nasabi nito na, "Your Highness, ang pulang Star Soul General ay mukhang tila ba ay nahihirapan na labanan ang Chonky Beast," at maya-maya pa nung bumagsak sa lupa ang ating bida ay napatuon ito. Na tila ba ay nahirapan sa kanyang ginawang pagharap sa halimaw. Hindi naman nagtagal ay muli na naman lumapit ang halimaw, kaya naman agaran na rin tumayo ang ating bida. Matapos nito nasabi naman ni Yun Xiang na, "Nasa rurok ako ng dilaw na ranggo ngayon, kahit na nagagawa kong makontrol ang lubo, mahirap na lumaban-laban sa heaven level Chonky." At maya-maya pa ay nagsagawa siya ng isang teknik na pasabugan ng kristal na nakadikit sa katawan ng halimaw, at nang tuluyan na nga itong sumabog ay tila ba epektibo ang ginawa niyang teknik na ito. Matapos masaksihan ng pangalawang prinsipe ang malakas na pagsabog na iyon, ay natanong niya na, ano? Ano ang pagsabog na iyon? Kasunod nito ay nasabi naman ng ating bida na, "Pasensya na, sa kasalukuyan ay hindi ko kayang lumaban sa antas ng heavenly level sa ngayon. Ngunit maaari naman akong gumamit ng isang maliit na trick na hindi na kailangan ng martial arts." Sa susunod nating episode ay sama-sama nating alamin kung paano wawakasan ng ating bida ang Heavenly Monster. At kung bakit nawasak ang kanyang Fangtian, at kung ano ba ang magiging reaksyon ng mga Royal Guard at ng pangalawang prinsipe. At sa susunod nating video ay magwawakas na din ang Beast Tide. Nakagagawa ng mga bayabas. Kaya sama-sama din nating alamin kung ano ang magiging buhay ng ating bida, matapos ang walang katapusang pakikipaglaban ni Yun Xiang.